Heto, para sa kaalaman ng limang bulbuling tarantado. Mga makatang saling pusa sa madaling tawag. Ambisyoso! Abay, tignan mo nga naman ang mga putang inan to. Hindi pa kilala ang lalaki na ng mga ulo. Mga kupal na sumulpot, mga ekstrang papansin, mga buraot na hambog, eh puro bobo naman din. Scientifico, nabasa ko sa isang lumang tabloid na Abante. Kilabot na mangkukulam ang kapangyarihan mo ay tae. Nico! Akala mo kung sinong magaling, akala mo kung sinong matibay. Mula noon hanggang ngayon, pakainin pa rin ang nanay. Tipsy D, ang payatot na toko na mukhang tinamaan ng kidlat, nangarap maging tao kasumyari sa burat. Huwag mo nga akong astahan na parang ganap kang veterano, putang ina mo toko, gusto mong pakuhan kita sa ulo. At ikaw, Kirby, mukha kang baboy na masiba, lahat kakainin pati tayo na nilaga. Kamandag! Isang gabi ako'y tulog sa kasarapan ng magdamag. Nang makarinig ako ng isang napakalakas na lagabag, ako'y napabalikwas. Sabi madaling araw mga kapitbahay nagsisigawan sa labas. Magnanakaw na laglag! Magnanakaw na laglag! Nang aking nilingon, puta si Kamandag! Nanakaw na laglag! Magnanakaw na laglag! Nang aking nilingon, puta si Kamandag! Nalaglag! Mula sa mataas na palapag! Sabi una raw likod, ba't mukha mo yung basag? Dalawang gagong bataan, nakikiepal sa eksenang may tagahangang iilan. Mga rapper daw kuno, nakakaawang pagtawanan, lalo na tong dalawang kupal na taga-Orani Batakan. Huwag na kayong masyadong piling kilabot na makata. Aatungan nyo sa harap ko yung mga minumuta nyong talata. Swail na tagahanga, parang kalaro ko na binuntal nung ako'y maliit na bata. Tipsy D, mula sa pamilya ng kilabot na manggagamot na nag-aalis ng mga sugat na kinamot ng malas at buraot, gamit lamang ay kapangyarihan ng mahiwagang taing nakabalot. Mga pasyente pila-pila, sakit ay konting pilay-pilay. Pinainom niya ng bulateng nilagyan ng maraming kulay-kulay. Imbis na gumaling, nagkaroon ng taning ang mga buhay. Pinalo-palo ng kahoy, hinampas-hampas ng gulay. Size, anong lagay? forty sagutan, fifty patay. Mga bataan na talunan, na kung tutusin wala nang kwentang balikan. Ba't nandito pa kayo? Wala na akong nakikita ang dahilan. Tandaan, wala kayong bagay na pwede niyong ipagmalaki sa akin ang harapan. Aminin yung mga tagahanga ko lang kayo at minsang sumabay sa isang masigabong palakpakan. Yan, yan ang nga bang sinasabi ko. Saan nyo naman nakuha yung mga pinagsasabi nyo? Yung mga tira niyong pumaltos, na kahit di husayan ay pinulbos, yung mga inamag na talatang di nakatikim ng puntos, bagkos, tumiray mag-ensayo kayo ng lubos. Kung ayaw nyo tirahin ng mga satsat na mga tirahin ng mga lubos, tuturuan ko kayo ng mga matitibay na tugmaan, mga bagsakan na panlaban sa mga pustahang balagtasan. Eh kaso, ang tatanga nyo, ang tatanga nyo. Alam niyo bang mula sa ikalimang baitang sa elementarya, ginawa kong libangan ng pagsusulat? Yung mga tira kong patapon, katumbas ng mga bara yung mabigat.
Aminin niyo man o hindi, kayo ang tumbok ng aking tinutukoy. Kayo isa sa dahilan kung bakit ang kultura ko'y minsan ang binaboy. Nagsulputan ng mga kagaya niyong nakikiusong umabuso. Mga gago, balagtasan ng laro, hindi to contest ng chismoso. Darating ang oras, lalabas ang tunay at mahusay na makatang pinakamatibay. Hindi sa damit, hindi sa kulay, hindi sa pera o dami ng alalay, kundi sa mga awit at talata ni Saitong magsisilbing tunog panghabang buhay.